So ayan, for today's video mga idol, so nandito tayo ngayon sa hospital. So pupuntahan natin si Baby Marco. So kung ano yung kalagayan niya. So tatanungin din natin kung ano pa yung mga kailangan nila. So bago tayo pumunta dun mga idol is bibili muna tayo ng pagkain nila para may kainin yung mama niya dun. Kasi siya lang yung nagbabantay dun is yung mama lang ni Marco. Mga idol, so nandito na tayo sa karinderya. So bibili muna tayo ng pagkain at yung prutas bibili tayo para kay Baby Marco. Ito yung ulam. So ito na po yung nabili nating pagkain. So bumili rin tayo ng ulam at saka prutas para dun sa bata. So hintay.
Basahin ko lang to.
So ayan na po si Baby Marco. So nandito kami sa hospital.
Lagnat na naman.
So may lagnat pa rin siya mga idol. Baby. Ayan siya guys. Ito yung dextrose niya. Bakit? Huwag ka kasing umiyak. Ayan si Baby Marco. Pag-pray niyo po siya mga idol na gumaling na.
Wala na nga.
Ayan siya.
Wala, paano lang, punas lang.
Pupunasan siya.
Ang lamig.
Inuubo pa rin siya. So nandito tayo sa hospital niya. So nagdala tayo ng pagkain. Ayun yung pagkain niya.
Nangangati na ang lalamunan niya.
Wala pa sinabi yung doktor kung kailan kayo makakalabas.
Wala kasi yung antibiotic. Ano, tatlong araw daw yan. Ipangatlo na yun ngayon.
Hindi pa.
Kung okay na daw yung ano niya, pwede na lumabas.
Kaso,
Reresitahan na lang. Kaso, ito na naman, nilagnat na naman.
kaso dinagnat ulit siya. So posi posibleng hindi na naman sila makalabas mga idol.
Mm-mm. Hindi yan payagan.
Hindi kasi sila papayagan lumabas kapag may lagnat.
Minomonitor pa kasi. Pati yung heartbeat niya. Hinihingal na naman.
Yan, inuubo siya mga idol.
So, ano daw ito, pulmonya?
Ah, pulmonya po yung ano niya.
Pneumonia. Parang ganun.
Ano yung plema. Pulmonya mga idol.
Wala, wala.
Yan, si Baby Marco.
Opo, ganyan lang para bumaba yung lagnat mo, para maka
Hindi pa sila makakalabas ng hospital mga idol. So pangilang araw nyo na ngayon?
Friday kami ng gabi.
Ay, five.
Friday. Pangatlo.
Tatlong araw na po sila ngayon dito.
Wala, bebe.
But may electric fan sila dito kasi mainit mga idol. Walang aircon.
Lang kasi.
Naubo pa rin siya. Tulungan natin siya ipag-pray mga idol na gumaling na. Ay, si Baby Marco, inaubo pa rin siya.
Wala.
May lagnat pa rin siya ngayon.
Ganyan lang, ganyan.
Baka naiinitan.
Hmm. Hmm, sobrang init pa nga <laughs> dito. Pag tanghali.
Mainit dito pag tanghali.
Hapon lang dito medyo lamig. Hmm.
Pang ilan niya na yan at sweros?
Ah, ilan, ano na yan? Ilan na ba yan? Pang seven ata.
Pang seven na.
Tapos yung antibiotic niya, pangatlo. Isa-isang araw, isang beses eh.
Ayan, pang seven na guy, mga idol na ano yan, o yung nakasabit. Tapos ito yung oxygen.
Dextro.
Ayan siya.
Ganyan lang. Huwag kasi pa ubo-ubo. Ah, hindi na, hindi na, hindi na.
Ayan mga idol. So, yan, kailangan lang nila ng mga gamot, tapos pambayad sa hospital dito bago sila lumabas. Kasi kailangan kasi, bago sila palabasin, kailangan magbayad sila ng ano, bill dito sa hospital kung magkano lahat yung magagastos nila.
Oh.
Ayan. Hanggang isa lang ba ang pwedeng dumalaw dito?
Oo, isa lang. Tapos, one hour lang dapat.
Ah. So, one hour lang tayo mga idol.
Ang pagdalaw.
Ay, baka may nurse. Ayan, nagpakarga siya mga idol kasi nainitan. Ayan.
Pakiramdam. Baby.
Buti dito sa isang kwarto, tatlo lang sila mga idol. Hindi siksikan. So, ang babayaran lang nila dito yung gastos nila dito sa hospital. Kung mga gamot, yan yung mga bibilhin, bibigyan sila ng reseta.
Mga gamot.
Sa kanila lahat eh, yung pag i-ano lang sa bill, sa billing.
Uh, parang sasam- sinasama-sama na pala yung mga gastusin para isang bayaran lang. Ganon dito mga idol. So kung magkano lahat yung gamot na nagamit, babayaran mo yun. Nandito tayo sa Emilio Hospital dito sa trese. Trece Martires. So yun, hanggang isang oras lang ang dalaw dito. Kaya mamaya uwi.
Nang hingi po sana kami ng kunting tulong para po pambili ng gamot niya po at pambayad po dito sa ospital kasi po yung papa niya po hindi po nakakapasok dahil po siya po yung nagbabantay po sa amin dito. Sana po bigyan niyo po kami kahit magkano lang po ng kahit konting tulong po. Salamat po.
Yan mga idol, sana matulungan natin sila at ipagdasal natin si Baby Franco na, ay Baby Mar- Marco na gumaling na po. So yun mga idol.
Thank you po. Thank you po.
So pang-apat na anak niya na po yan mga idol. So yung mga kapatid ni Baby Marco ay maliliit pa. So nandun din sa bahay. So yun mga idol, so alis na tayo. So update ko na lang ulit kayo kung ano yung lagay ni Baby Marco. So babalik-balikan natin siya dito hanggang sa makalabas sila. So ipag-pray na lang po natin na gumaling na po sila Baby Marco para makalabas na rin po sila dito. So yun. So yun, kasi isang oras lang po yung dalaw dito. So lalabas na tayo kasi mamaya nandito na yung guard. Pagbabawalan na tayo mag-video. So ayan. So yun mga idol. Wala ka na sasabihin?
Maraming maraming salamat po. Sana matulungan niyo po ako.
Ayan. So, ayan na si Baby Marco.
Thank you po.
So nakatulog na kasi tinurukan na naman siya ng gamot. So yun, halos araw-araw siya nakakaisang, anong tawag dyan? Nakasa, ha, halos isang araw siya nakakaubos ng dextrose, yung nakasabit po dyan.
Dextrose. Dextrose. Dextrose.
So yun mga idol, update ko na lang ulit kayo sa sunod na pagbalik natin dito. Bye!